Yan yung dalawa, oh, nakaabang. Naglilimlim kasi si Princess at si Chiki. Ano natin ha. Ayan. Ayaw akong istorbohin, pero ayan din sila. Naglilimlim silang dalawa. So probably by next week, baka mapisa na itong mga ano nila. Kasi I think 1 week, more than 1 week na eh. So siguro next next week. Mga 3 weeks kasi yan. Mapipisa na yan. Ayan oh. Sana mapisa. Yan. So, ayan oh. Ang laki-laki na ni Prince. Grabing laki. Ang bigat nito. Taba nito. Pati itong aking isang binata, mataba dito. Siyempre pati ang mga nanay, mataba yan. Oh. Papakita lang ako sa kanila. How are you? Ha? Okay lang kayo? Ha? Okay lang kayo? Okay lang kayong dalawa? Okay lang? Magkasya kayo dyan. Sa bagay, malaki yan eh. At least medyo mainit yan. Pag bumaba yung isa, may maiiwang isa. Okay lang kayong dalawa? Princess. Si Princess. Ito si Chiki, you know. Kasi may blue ear yan. Blue yung tenga niya. Sige na, sarado ko na.